Magandang araw po sa inyo. Tawagin na lamang ninyo ko sa pangalang Daisy, Tubong Leyte. Gusto ko lang po sanang ibahagi sa inyo itong kwento tungkol sa aking pamangkin na anak ng aking kapatid na tawagin po nating Ate Melba. Nang mga panahong yon, wala pa akong pamilya. Kaya naging katulong ako ni ate sa pag-aalaga kay Nene. Magkatabi lang kasi yung bahay ng mga magulang namin at ang bahay nga ni na Ate Melba at Kuya Ramil. Madalas na malalim na nga yung gabi kong umuwi itong si Kuya Ramil sa kanilang bahay. Kaya doon ako natutulog para merong kasama si ate. Dahil magkalapit lang nga yung mga bahay naming pamilya. Wala namang naging pangamba noon yung aming mga magulang at maging si ate na merong hindi magandang mangyayari. Hanggang isang araw, may dinalang kakilala yung aming ina sa aming bahay. Na tiyempo rin noon na naroroon kaming dalawa ni Nene dahil merong ginagawa si Ate Melba. Nilalaro ko ng mga panahong yun yung aking pamangkin sa aming sala nang biglang ang dumating si nanay. Ipinakilala naman ni nanay si Aling Suling na ayon nga sa kanya ay kakilala raw niya na nagtitinda ng mga gulay at mga kakanin. May pinagkukunan kasi si Aling Suling ng mga ibinebenta nitong gulay at pati na rin ng kakanin. At yung pinagkukunan niyang ito ay kakilala rin ng nanay ko. Kaya doon na nga sa kanya bumibili yung nanay ko para hindi na siya makapunta sa palengke. Pinapasok rin ni nanay si Aling Suling sa bahay namin. Tsaka niya nga ito pinaupo sa aming sala. Dala-dala nga ng ali yung mga paninda niya noon. Kaya naisip kong baka may bibilhin yung nanay ko rito. Pagkaupo ng ali sa may upuan, iniwan siya ni nanay dahil meron lang itong kukunin. Hindi pa rin kami umaalis doon ng aking pamangkin dahil masayang naglalaro si Nene ng mga laro ang ibinigay ko sa kanya. Walang ano-ano, napatingin ako kay Aling Suling at pansin ko naman noon na kakaiba yung tingin nito kay Nene. Kaya pinalapit ko sa akin yung aking pamangkin, tsaka ko nga ito kinarga. Aalis na sana kami sa may sala nang bumalik naman si nanay mula sa kwarto. Kaya't napabaling naman ng tingin dito si Aling Suling.
Ipinakilala pa nga ng nanay ko si Nene kay Aling Suling at sinabing apo raw niya ito. Napangiti naman yung ale at sinabing maganda nga yung bata at mukhang alagang-alaga. Bumili nga si nanay ng mga paninda nito at nang matapos yon, kagad din namang umalis yung ale. Pinagsabihan pa nga nito yung nanay ko na kung magtitinda sa mga sumunod na araw ay wag lang itong mahiyang pumunta sa bahay namin para makabili nga yung nanay ko. Tanging pagtango lamang at ngiti yung naitugon ng ale at nagpaalam na rin po ito. Nang wala na nga si Aling Suling, kinausap ko po yung nanay ko noon. Sinabi ko rito kung paanong titigan ng ale si Nene at maging yung kakaibang naramdaman ko doon. Napailing na lang noon yung nanay ko at ayon pa sa kanya, mabuting tao daw si Aling Suling at wala siyang nababalitaang may naging gulo ito sa mga taong nakakasalamuha nito. Kaya't wala na nga akong nagawa noon kung hindi yung iwaksi na lamang yon sa aking isipan. Kahit pa medyo hindi talaga maganda yung kutob ko doon. Nang mga sumunod nga na araw noon, naging pabalik-balik na sa bahay namin si Aling Suling. Kahit ganun pa man, hinayaan ko na lang din po yon at hindi na pinag-isipan ng hindi maganda yung aling ito. Sa mga panahong yon, dahil ako nga yung madalas na nagbabantay kay Nene, napapansin kong may nagiging kakaiba sa aking pamangkin tuwing nasa bahay namin si Aling Suling. Noong una'y hindi ko yun pinansin dahil baka nagkataon lamang. Ngunit nang tumagal na, ay kinutuban na nga ako ng hindi maganda. Dahil sa tuwing nasa bahay namin yung ale, at kapag naroroon din si Nene, malimit kong nakikitang napapahawak yung bata sa kanyang tiyan. Na animoy may dinaramdam ito na hindi ko alam kung ano. Isang pagkakataon nga noon, nang mangyari ulit yun kay Nene, ay dali-dali ko nga po itong nilapitan. Nakaramdam ako ng pangamba noon dahil nasa tapat nga nito si Aling Suling, na animoy inaamoy-amoy pa nga po ito. Pansin ko kasi yung pagsinghap ng ale. Nang dumating na nga rin si nanay sa may sala, naabutan niya kaming nasa ganong sitwasyon. Lumapit ito sa amin at tinanong ako kung ano nga bang nangyayari kay Nene. Napailing naman ako dahil hindi ko rin po alam. Pero sinabihan ko yung nanay ko na baka masakit nga yung tiyan ng bata. Pinahiga na lamang namin noon yung bata sa mahabang silya doon sa may sala.
At bumili na muna ng gulay si nanay kay Aling Suling habang binabantayan ko naman si Nene. Nang matapos na nga yon, ay nagpaalam na rin yung ale na aalis na ito. Nagtungo naman noon si nanay sa may kusina upang ilagay roon ang kanyang mga pinamili sa ale. Kaya naiwan nga kami ni Nene sa may sala ng aming bahay. Sinundan naman ng mga mata ko si Aling Suling na noon ay paalis na rin. Ngunit bago ito tuluyang umalis, lumingon pa po ito sa kinaroroonan namin ng bata. Kinabahan ako sa pamamaraan ng pagtitig nito sa aking pamangkin. Ngunit bigla rin naman itong nag-iwas ng tingin. Kaya't nagtaka nga po ako doon. Noong wala na nga ito, napatingin ako sa aking pamangkin. Hindi na po ito nakahawak sa kanyang tiyan at nang tanungin ko nga po ito kung masakit pa ba yung kanyang tiyan, sabay turo roon ay napailing naman po yung bata. Hindi ko alam pero kinutuban talaga ako ng hindi maganda noon at nagtaka kung bakit nangyayari nga yon sa aking pamangkin. Sinubukan ko pa ngang tignan yung tiyan nito. Ngunit wala naman akong nakitang sugat o kung anumang kakaiba. Nang makabalik na nga si nanay sa may sala, hindi na ako nakapagpigil pa at sinabi ko sa kanya na wag nang papasukin sa bahay namin itong si Aling Suling. Ipinagtaka naman ni nanay yung aking mga sinabi. Kaya hindi na nga ako nagdalawang isip na isiwalat sa kanya ang kung anumang mga napansin kong kakaiba doon sa ale. Dagdag ko pa ay nagsimula lamang yung pananakit ng tiyan ng bata noong panay na nga yung pagpabalik-balik ni Aling Suling sa bahay namin. Dahil sa aking mga sinabi ay napailing na lang din si nanay at baka nagkataon lamang daw yung lahat. Nagmatigas naman ako na wag niyang papasukin ang bahay namin yung ale, lalo na kapag nasa loob si Nene. Hindi ko maipaliwanag noon pero ramdam kong may kakaiba sa ale at posibleng siya nga yung dahilan kung bakit nakakaramdam ng pananakit sa tiyan yung aking pamangkin. Nang mga sumunod pa ngang araw ay hindi na rin pinapapasok ni nanay si Aling Suling sa aming bahay. Inaabangan na lamang ito ni nanay sa may daan patungo sa aming bahay at nang hindi na nga sila umabot doon. Mabilisan din kong bumili yung nanay ko noon sa ale.
At marahil ay napansin po yun ng ale, yung kakaibang kinikilos ng nanay ko. Ngunit kahit na ganoon ay hindi naman po ito ng usisa pa. Dahil naman doon, ay nahalata namin na hindi na nga nakakaramdam ng sakit ng tiyan si Nene. Maging si nanay noon ay nakumbinsi rin na posibleng dahil nga sa ale kung bakit nakakaramdam ng ganon yung aking pamangkin. Inakala namin noon na magiging mabuti na nga yung lahat dahil hindi na nga nakakalapit si Aling Soling kay Nene. Ngunit isang gabi, hindi namin inaasahan noon yung mangyayari. Nasa kwarto ko na nga ako noon ng mga sandaling yon. Ganon din po si ate at Nene. Naroon po kasi ako sa kanilang bahay noon. Kaming tatlo lamang noon yung nasa kanilang bahay dahil hindi pa nakakauwi si Kuya Ramil. Nakahiga na ako sa higaan at akma na sanang matutulog. Ngunit narinig kong sumigaw si ate sa kanilang kwarto. Dali-dali akong napabangon noon upang puntahan sila sa kanilang kwarto. At noong nasa kwarto na nga ako ni ate, nakita ko itong inaasikaso si Nene. Mabilis akong lumapit sa kanila at tinanong siya kung ano nga bang nangyari. At sinabi naman po ni ate na bigla na lamang daw nanginig yung bata. Napakataas daw yung lagnat nito. Kaya't kinakabahan na nga kami ni ate noon. Kinarga na siya ni ate noon upang dalhin sa ospital. Ngunit saktong pagkatayo ni ate ay sumuka po ng sumuka yung bata. Napatakip pa nga ako noon sa aking ilong at hindi ko rin napigilan yung mapaduwal dahil talagang hindi kaaya-aya yung amoy ng suka ng bata. Parang pinaghalong lansa at nabubulok na patay ng hayop yung amoy ng suka nito na talagang magtataka ka kapag naamoy mo. Narinig na lamang namin na sumisigaw yung aming mga magulang sa may labas ng bahay. Kaya pinagbuksan ko nga ng pinto yung mga ito. Nang makita nga nila yung sitwasyon ni Nene, dali-daling pinuntahan ni tatay ang kaibigan niyang merong tricycle. Hindi na kami nagdalawang isip pa na dalhin si Nene sa ospital. Mabuti na nga lang din at nakarating kami noon sa ospital. Naging mabuti-buti naman noon yung kanyang pakiramdam. Kaya kahit papano ay nabawasan nga yung aming pag-aalala sa bata.
Nagtagal naman ng dalawang araw si Nene dahil inobserbahan pa nga ito ng doktor. Nagtaka rin kasi sila kung bakit hindi bumababa yung lagnat ng bata at panay yung paghawak nito sa kanyang dibdib. Na animoy may dinaramdam siya roon. Gayong normal naman daw yung lahat ng mga test na isinagawa ng doktor. Noong medyo bumaba na nga yung lagnat ng bata at tila maayos na nga yung kanyang pakiramdam, pinauwi na rin po siya ng doktor. At syempre, inakala po naming magiging maayos na nga rin si Nene. Ngunit nagkamali kami. Kinagabihan kasi noong araw na umuwi sa bahay si Nene, muli na naman siyang nagkaroon ng mataas na lagnat. Suka rin po ito ng suka. At talagang parang hindi po normal yung amoy ng kanyang mga suka. Yun nga po yung ipinagtaka ni nanay at tatay noon. Kaya sa halip na dalhin siya at ibalik sa ospital, ay naisip nga ng mga magulang namin na sa albularyo na lamang ipagamot yung aking pamangkin. Sinundo nga nila yung kilalang albularyo sa kabilang baryo at sinama po nila yon pauwi sa bahay namin. Mabuti na lamang at pumayag naman yung albularyong puntahan yung aking pamangkin. At pagkarating nga noon ng albularyo, narinig kaagad namin siyang napamura. Noong tanungin nga siya ni nanay at tatay kung bakit ito napamura, ikinagulat namin yung sinabi niya na minarkahan daw ng aswang si Nene sa kanyang tiyan. Tinawas pa nga niya yung bata at hindi nga siya nagkamali tungkol sa bagay na iyon. Hinawakan pa niya yung tiyan ng bata habang may inuusal na dasal at ganoon na lamang yung pag-iyak at pagsigaw ng bata noon. Naawa pa nga kami sa bata dahil makikita talaga rito na nasasaktan siya sa ginagawa ng manggagamot. Siyempre nag-aalala po kami noon pero nagtiwala na lang po kami at hinayaan na lamang namin yung albularyo sa kanyang ginagawa kay Nene. Hindi tumigil yung bata sa kanyang pag-iyak ng mga oras na iyon. Ngunit hindi rin tumigil yung albularyo sa kanyang ginagawa. Walang ano-ano, nasa ganong sitwasyon po kami nang makarinig kami ng mga pagkalabog sa aming bubungan. Tila may kung anong nilalang yung nagdadabog doon. Napasigaw naman yung albularyo. Natigilan na nga po nito yung bata.
Ganoon na lamang noon yung takot ko nang may marinig kaming pag-angil sa aming bubungan. Sabi naman ng albularyo ay naroroon yung aswang na nais kumuha kay Nene. Nagbabantay lamang daw ito sa aming paligid, lalo na tuwing gabi. Kapag nakakaramdam daw ng sakit si Nene, ibig sabihin ay nasa paligid yung aswang. Halos dalawang linggo rin pong pabalik-balik yung albularyo sa aming bahay noon para gamutin yung aking pamangkin. Nakita naman naming bumubuti na rin yung lagay ng bata dahil sa panggagamot ng albularyo. Hindi na rin po ito nakakaramdam ng sakit sa kanyang tiyan dahil ayon nga sa manggagamot, humihina na raw yung bisa ng ginagawa ng aswang kay Nene dahil sa mga pangontrang kanyang ginagawa. Medyo malakas rin daw yung aswang na ito, pero kayang-kaya raw siya ng albularyo. Hanggang tuluyan na rin bumuti yung pakiramdam ng bata. Hindi na nga rin po ito nakararanas ng mga pananakit. Napapansin naman namin noon na sa paggaling ni Nene ay may kung anong itim na sugat yung nakikita namin sa kanyang dibdib. Parang gasgas lang po yon na parang kalmot na hindi rin po namin alam kung saan ang galing. Pero ayon sa albularyo, ganun raw talaga minsan kapag inaaswang. Pero napagaling naman po noon ng albularyo yung aking pamangkin. Sa mga panahong yon, pansin kong hindi na rin nagpapakita sa amin si Aling Suling. Kahit nga po nung makasalubong namin ito, ay todo iwas po ito na parang takot na takot. Kasama po kasi namin yung albularyo noon at meron na rin po kaming mga pangontra. Sa kadahilan ng yun ay napaisip kami na talagang kumpirmado na siya nga yung aswang na tinutukoy ng albularyo. Nagalit po yung nanay ko noon sa ale at mula po noon ay harap-harapan na po nitong iniiwasan yung aling yon. Kulang na lang nga po ay sabihin namin mismo na alam na namin yung sekreto nito. Kaya't noong naglaon, yung matanda na rin po mismo yung hindi na rin nagpapakita sa amin. Parang nabalitaan na lang din po namin na sa ibang bayan na rin daw po siya nagtitinda. Dito ko na rin po ito tatapusin at maraming salamat po.